Yun. Grabe. Kaya pala nasusunog na lang bigla itong parang na ito dahil sobrang init nga po ng panahon, dahil ang aming lugar ay dineklarang state of calamity. Grabe, no? Oh. Ayun, oh. Apoy talaga.
Ito eh.
Kaya apoy po sa ilalim po ng lupa. Yung bitak-bitak po na yan, sa ilalim po nanggagaling yung apoy. Ito po yung kapag gabi, nakikita namin na lumiliwanag. Ito pa yun, oh. Oo. So yun talaga, malalim na. Hindi tayo pwedeng lumapit eh. Baka biglang gumuho to. Yun. Ayun.
Malaki kasi ang
Ito, oh. Oh.
Lugid sa ilalim, no?
Yun. Grabe. Kaya pala nasusunog na lang bigla itong parang na ito dahil sobrang init nga po ng panahon.